Hindi na pabor itong si Senator Koko Pimentel, mismong kasamahan ni Senator Risa Hontiveros sa minority, na ipagpatuloy pa ang pagdinig sa Senado patungkol sa isyu ng Pogo, lalong-lalo na inalilihis na nga po ang pagdinig dahil imbis na pag-usapan ang isyu sa offshore gaming na talamak umano ang illegal na ginagawa, eh mukhang nasisentro na kasi mga kababayan po natin ang pagdinig kay Mayor Alice Guo na napaka-unfair naman umano, at para kay Senator Koko Pimentel, ito po ay parang may kumpara na rin sa isang pagre-red tagging. Napakasakit umano para sa isang Pilipinong Chinese na pangalanan or parang uh, lagyan ng uh, label bilang isang espiya ng China. Samantala ay hindi pa naman napapatunayan, mga kababayan po natin. Ang mga kababayan po natin ay hati nga rin po ang kanilang nagiging uh, opinion, lalo na po itong uh, komunidad ng mga Chinese Pilipino eh hindi nila nagugustuhan dahil tila ba ang nagiging uh, impresyon sa mga Chinese ngayon ay espiya na at sleeping cell ng China.
Oo, kasuhan na lang para maka maka-defend din siya. Meron siyang kasi sa kaso merong merong turno, may turn ang ano eh, ang respondent na mag-present ng evidence.
Mm.
Para para naman para naman meron siyang lawyer na tumutulong i-organize yung kanyang ebidensya. Kasi kung hindi organ, hindi organisado ebidensya niya, puro puro siya nalimutan ko na, gano'n na gano'n na nangyayari eh. Kasi kung may kung may kaso na yan, may lawyer, meron kayong meeting tapos ayusin ninyo yung ebidensya ninyo. Pwede ka rin barahin, pwede kang barahin na napuputol yung train of thought mo, gano'n. Kaya nga maganda yan, i-organize na niya yung kanyang uh, ano niya, ebidensya niya. Tapos doon na tayo sa kung may kaso man, na kung filean man siya ng kaso, sa korte na siya mag ano, uh, korte or uh, prosecutor or sa solicitor general, at least maganda doon kasi may mga palitan ng mga papel.
Yan ang tama na lang ha, mga kababayan po natin. Kasi masyadong unfair po. Para sa akin lang ha, ito personal ko lang na opinion mga kababayan. Masyadong unfair po na pinag-iinitan po nila itong si Mayor Alice Guo. Samantala, eh wala naman itong ginagawang masama. Kung nandun nga ang kanyang pangalan at nasasangkot ito ah, sa pagpamalakad uh, or uh, operasyon nitong illegal na offshore gaming sa ating bansa, ay tama lang na idadaan ang sa damang, tamang proseso itong uh, husgado nga, kasuhan kung kinakailangan. Pero mukhang hindi na kasi magaganda na nadadaan po ah, sa personalan po ang nangyayari. Imagine mo yung nanay, tatay, ipapatawag pa. E wala naman po yan koneksyon ah, sa operation nitong offshore gaming. At kung gusto nilang mapapatunayan na talagang spiya po itong si Mayor Alice Guo, eh nagkakandak naman po ngayon ng uh, uh, investigation itong Solicitor General. May N B I po tayo, may uh, Philippine National Police, may D O J. Nasaan po ang kanilang pondo para sa pagkalap ng mga critical na impormasyon? Nasaan po yung kanilang intelligence fund? Gamitin nila sa tama ah, at huwag nila ibulsa. Kung gusto nilang malaman, ikayang-kaya nilang halongkatin itong tunay na pagkatao ni Mayor Alice Guo kung totoong espiya ito, mga kababayan po natin. Kasi para sa akin, na nakikita ko ay ginagamit na lang nila ito para sa kanilang personal na agenda at uh, isyo ng pamulitika.
Doon eh.
Opo. Sa panig po ninyo, Senador Koko, um, kayo po ba ay pabor na ipagpatuloy pa itong POGO o dapat uh, uh, ipagbawal na ito considering yung China rin ayaw rin ng uh, POGO?
Ah, mat- matagal na ang posisyon ko dyan. Very, very simple ang posisyon ko sa POGO. Uh, una sa lahat, uh, hindi magandang ano yan, uh, gawain ng isang kapitbahay kasi kapitbahay natin ng China, ang tinatarget sa, sa POGO supposed to be mga nasa mainland China.
Mm.
Oh, pinapasugal, pinapasugal sila, ibawal ang sugal doon. So, so Pilipinas ang nag-host ng ng mga server, ng mga computer para para makasugal para makasugal sila na bawal naman sa lugar nila. So hindi na magandang ano yun, hindi magandang asal asal or kilos ng isang responsableng uh, kapitbahay. Oh, and then of course, yung sinira, sinira din ng POGO yung labor ano natin, labor policy natin.
Mm.
Kasi ang labor policy natin, Pilipino lang ang pwede magtrabaho sa Pilipinas.
Hmm.
Oh, pero pinapayagan yung mga exceptional circumstances na dayuhan lang ang kayang gawin yung trabaho na yun. Eh, pagdating, pagdating naman sa POGO, sugal, <laughs> magpapatakbo ng isang sugalan, hindi ba kaya ng mga Pilipino yan? So, mali rin kasi mga foreigner ang ini-employ. So, pati labor policy natin, sapul. So, sapul na ang foreign policy, sapul pa ang labor policy. Yung buong POGO policy na lang ang, pag, uh, ang tutukan natin. Oo, okay na yun. Nailabas na rin yung issue about uh, Mayor uh, Guo. Uh, nalabas na yun, alam na. So, alam na ng lahat. So, take over na yung mga ahensya ng gobyerno kung meron man la- nalabag na batas. Uh, lalo na yung pag-i-issue ng late registration ng birth certificate, dapat siguro talaga may audit, may audit dyan.
Mm.
Pero ano na lang yan, parang, anong tawag mo dyan, parang bunga na lang yan ng hearing. Pero balik tayo sa balik tayo sa main purpose ng hearing, itong POGO, para masuportahan na natin ng committee report na talagang panawagan muli, pangalawang pana- panawagan na ito ha, na tigilin na yung POGO sa Pilipinas, lalo na yung illegal, pero kasali na rin si legal.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, wala nang legal na POGO.
Hmm.
O, kang espiya ka, baka nga mas masakit pa eh.
Actu Hmm, ah.
Espiya ka ng ibang bansa eh. O, China pa, lalo na kung espiya ka pa ng China sa ngayong panahon, medyo masakit po yun.
Mm. Mm. <chuckles> Mainit yan.
<laughs> Uh, mainit ang usapan ngayon, ano? Eh, masyado na nga po, napapraning <laughs> talaga, ano, mga kababayan po natin, pati mga kongresista po natin at uh, itong ilang senador na masyadong paniwala-paniwala na uh, <laughs> gusto na daw tayo sakupin ng China at mukhang nakapasok na daw ang mga Chinese sleeping cell, itong mga espiya daw sa ating bansa. Ay, ginawa ng pelikula ni Richard Gomez, ano, na naisabi niya pa sa isang pagdinig sa Zambales na pwede sakupin daw ng uh, mga Chinese. Itong Zambales, eh baka daw hindi daw napapansin ng mga taga Zambales, eh napapaikutan na sila ng China. At uh, isang ano daw, isang activation lang ng China, eh sakupin na yung buong Zambales. Yan po ay isang science fiction naman po mga kababayan po natin. At uh, nakikita lang po natin sa mga pelikula yung ganyang pangyayari. So malabo po yan para sa akin, ang mga kababayan po natin. At masyadong napapraning lang. Kahit itong si Congressman Lara, ang kanyang paratang ay mahigit daw four thousand yung nasa Cagayan. E totoong lumalabas pala ay mahigit isang libo lang naman ang mga estudyanteng nag-aaral diyan sa uh, Cagaya, Cagayan Province na pinapalabas nila eh, halos four thousand. At sa kabuuan po na bilang sa ating bansa, hindi pala Chinese ang totoong maraming estudyante sa atin. Ah, ang pagdinig po na nangyari sa House of Representatives, eh, Indian pala, Indian national, ang uh, pinaka the most numbers or pinakamaraming numbers na nandito sa ating bansa. So ibig sabihin, kung ganun pala na mas maraming Indian sa ating bansa, eh parang gusto na rin tayo sakupin ng India. So yun po yung kanilang uh, pinapalabas na kung ikukumpara po natin sa dami naman ng uh, mga nag-aaral na estudyante sa ating bansa. Hindi ko sinasabi na yan ang mangyayari. Pero ang kanilang sinasabi kasi na maraming estudyante daw na pinapadala ang Chinese sa atin, hindi daw para mag-aral, kundi ang kanilang uh, mission daw ay para sakupin tayo. So isang kahibangan po, kaya tama lang na itigil talaga itong pagdinig sa Senado ah, patungkol dyan kay Mayor uh, Alice Guo. Kasi mukhang isang kahibangan ito. At kung si uh, Hontiveros talaga, ay talagang kanyang advokasya, uh, makababae, ah, dapat respetuhin ng babae, kabataan. Iyan si Mayor Alice Guo, babae yan eh. Eh hindi niya naman nire-respeto. Binabastos pa nga niya kung tutuusin, mga kababayan natin.